Isang dasal ng pasasalamat na malaki sa Diyos. Panginoon, salamat sa bagong araw na ibinigay niyo. Alam po namin na may bago kang ipapakita sa amin na mga blessings mo, Panginoon. Salamat po sa mga nare-receive po namin na mga pagpapala. Salamat po sa good health na aming nararanasan. Salamat po sa patuloy na proteksyon na ibinibigay niyo sa amin at sa aming pamilya. Salamat din po sa paggaling ng aming ibang miyembro ng aming pamilya. Kasabay din po ng proteksyon na hindi na sila magkakasakit ulit, Panginoon. Salamat din po sa mga bagay na ibibigay niyo po sa amin. Alam po namin na ang timing niyo po ay perfect timing, Panginoon. Alam namin in time, makukuha namin ang aming hinihingi at idinadasal po namin sa inyo. At alam po namin na hindi na ito magtatagal. Naniniwala rin kami na ang lahat ng pagsubok na nararanasan namin ay bahagi ng pagtuturo sa amin, na may mga leksyon kaming matututunan along the way, at kami ay mas magiging mabuting mga tao, mas mabuting mga magulang, mas mabuting anak, at mas mabuting Pilipino. Kaya salamat po sa paggawa mo sa aming maging malakas at maging matatag sa harap ng mga hirap sa buhay. Alam po namin na alam nyo na kailangan kami ng aming mga pamilya. Sa mga biyayang ito, nagbabago din po ang tingin namin sa buhay. Kahit ang iba'y ang tingin sa araw-araw nila ay mahirap, ang sa amin po ay kakayanin namin. Inaamin po namin, Panginoon, na hindi namin ito kakayanin nang mag-isa kami. Kailangan po namin ang inyong presensya sa buhay namin. Itinataas po namin ang araw na ito. Kami po ay patuloy na magtitiwala at maniniwala na kami ay nasa ilalim ng inyong pagmamahal at pag-iingat. Kaya kaya po namin ang harapin ang araw na ito. Salamat po ulit, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabi nga sa Psalm 7:17, "I will give thanks to the Lord because of His righteousness. I will sing the praises of the name of the Lord Most High."